Good morning mga ka-farmers. Dito po tayo sa ating ano, sa ating farm. So magpipitas po tayo ng ng sitaw. So ito po yung may mga bunga po yung ating sitaw. Kailangan na natin pitasin. Kasi po ay araw ng pagpitas ngayon ay kailangan na talaga kasi kukunin ng buyer. Yun. Ganito yung magpitas mga farmer, sitaw. Medyo matagal siya pitasin yung sitaw. Hindi katulad sa sa ampalaya. Mabilis ng ampalaya. Yan. So ang aming ano sitaw medyo medyo may ano na, may edad-edad na. Medyo matanda na to. So ganito farmers. Yan o. Yung sitaw namin dati ay talagang mahaba to kasi meter beans to. Pero sa katagalan ay medyo umiiksi siya habang tumatagal. Ayan. Pero ilang beses na kami namimitas. Bilis ng sitaw. Eh, dito sa amin, bawat dalawang uh, sa isang linggo, dalawang beses kami namimitas. Kaya okay talaga. Nga ito. Ito pa lang yung napipitas namin kasi inuna namin yung ano, yung yung konti naming ano, kamatis. Hindi talaga ma ano, ma medyo matagal, matagal pitasin. Itong mga tanim na to, katulad nitong sitaw, gulay, ay maganda talaga. Mabilis. Pero kung halimbawa eh yung ano, yung panahon naman natin yung inaano natin, binabasihan natin sa pagtatanim natin. Pag uh, hindi maganda yung panahon dito uh, sa lugar kung saan tanim tayo, naapektuhan yung ano natin, yung farming natin.
Buti lang kung tumiming sa magandang panahon kasi aani talaga tayo. Ito, may mga maraming ano, yung yung matanda na nasitaw hindi na madadala. Ayan. Medyo magastos rin ang pagtatanim ng sitaw mga ka-farmer. Kaya pag nagtanim ka ng sitaw ay kung wala kang mga maraming tauhan, tanim ka lang ng konti. Huwag kang magtanim ng masyadong malaki kasi hindi mo kakayanin yung pagpitas. Kasi matagal po siya pitasin. Hindi katulad ng ibang tanim na mabilis lang. Mas mabilis pa ang kamatis pitasin kaysa sitaw. Dito sa amin ay talagang hindi na umulan. Yung bagong tanim namin na sitaw, hindi nga, tagal na, hindi pa nabubuhay. Hindi pa lumalabas sa lupa. Ganito talaga ang buhay ng mga ano, uh, magsasaka. Pados-dalos. Mga ka-farmers ay huwag kalimutan mag ano, subs, uh, subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakasubscribe, para po ay uh, kunting tulong po sa ating pag-angat ng ating channel. Yan, ayan. At paki-like naman na din ang ating video para po sa may upload tayo ng mga video, updated kayo. Yan.
Yan. Ayun. Yan mga ka-farmers. So yun ang sitaw natin. Mga marami pang pitasin. Hindi pa nakakalahati ang pitas namin. Yan. So hanggang dito lang muna ang yung video ko po, mga ka-farmers. God bless po sa inyo. At huwag makalimutan mag-subscribe sa ating channel. Salamat po.